May tanong ako sa'yo. Naghahanap ka ba ng bagong business? Gusto mo na din bang makaipon para sa pamilya mo? Kung ramdam mong hindi pa sapat ang kinikita mo sa work mo, bakit di mo panoorin ang video na to? At kung trabaho, sweldo, bayad utang lang ang takbo ng buhay mo, baka ito na ang pag-asa mo. Kung isa ka sa milyon-milyong Pilipino na umaasang makabangon, panoorin mo ito. Kung gusto mo ng pagbabago sa buhay mo, gumawa ka ng bago at simulan mo na magnegosyo. Gusto mo ba na kahit natutulog ka, ay may pumapasok na pera sa'yo? Friend, gusto mo bang makabayad sa lahat ng pinagkakautangan mo at umasenso habang nakakaipon ka pa? Gusto kong i-share sa'yo itong pandemic-proof business na pwede kang kumita kahit nasa bahay ka o kahit nagtatrabaho ka. Kaya makinig ka lang at buksan ang iyong isipan. Dahil hindi mo lang mabibili ang mga gusto mo, matutupad mo pa ang mga pangarap mo sa tulong ng Up Your Serbisyo. Ang Up Your Serbisyo ay isang makabagong teknolohiya ngayon ng pagnenegosyo na gamit lang ang cellphone mo at isang app ay pwede ka na maging neopreneur ng mga trending at sikat na online business. Noon, ang online booking ay nagsimula sa mga taxi hanggang pwede ka na mag-book ng mga private cars. At pumasok na din ang mga motorcycles na pwede mo sakyan at gawing delivery. Pati pagkain ay pwede mo nang i-book sa app at magpa-COD. Ngayon, sa pangunguna ng Up Your Serbisyo, pinapakilala namin ang next wave ng online booking. Ang kauna-unahang negosyo mo na pwede mong i-operate sa buong Pilipinas. Ito ay ang booking ng mga skilled at professional services na sa isang pindot na lang ng cellphone mo ay may negosyo ka na. Ang maganda, dahil pwede kang kumita ng pera dito, bilang isang neopreneur ng Up Your Serbisyo, ay pwede kang magpasok ng mga kilala mong skilled at professional workers. At every time na sila ay nabubook ng Up Your Serbisyo users, ay incentivized ka at kikita ka ng pera. Ang ganda, di ba? Pwede kang magpasok ng mga skilled workers, kagaya ng mga aircon cleaner, house cleaner, locksmiths, hair cutters, makeup artist, electrician, plumber, pest control, music tutor, science tutor, math tutor, voice lesson, doktor, attorney, CPA, nurses, dentista, photographers, at madami pang iba. Sa Up Your Serbisyo, guaranteed na ang transaction at booking mo ay 100% safe at secured pa. Ang maganda sa negosyong ito, magkakaroon ka ng state-of-the-art accounting system na makikita mo ang kinita mo kahit nasaan ka sa buong Pilipinas gamit lamang ang website account na meron ang isang neopreneur ng Up Your Serbisyo.
Paano nga ba kumikita dito sa App Your Serbisyo? Ang first way to earn ay ang service provider sign up. Bilang isang neopreneur, ay pwede kang mag-sign up ng mga service providers sa iyong system. At dito ay kikita ka ng 200 pesos kada register mo. Gamit ito ay mailalagay na sa app ang iyong service provider at makakapagsimula na siyang mabook ng mga App Your Serbisyo users at kikita na siya ng pera. Ang maganda, may kasama pa itong loading business para sa pamilya niya na dagdag pang pagkakakitaan ng iyong service provider. Nagkatrabaho na siya, may additional pang negosyo. Sa 60 ng mga taong matutulungan mo maging service provider na magkaroon ng customers at trabaho sa pamamagitan ng App Your Serbisyo, ay kikita ka kagad ng 12,000 pesos. Okay na okay, di ba? Ang second way to earn ay ang service provider override. Dito, every time na nabubook ang pinasok mong service provider sa App Your Serbisyo, ay kikita ka ng 10% sa bawat trabaho na matatapos niya. Halimbawa, meron kang 10 service providers at bawat isa ay may 5 bookings sa loob ng isang araw, ito ay 50 bookings. Sa bawat booking, halimbawa, ay aabot ng 500 pesos. 50 total bookings times 500 pesos ay magkakaroon ka ng 25,000 pesos accumulated booking fee. Ang income mo dito ay 10%. Sa loob ng isang araw ay kikita ka ng 2,500 pesos. Oh, ang ganda ng kitaan, di ba? Sa isang buwan, mag-compute tayo. 2,500 times 30 days ay kikita ka ng 75,000 pesos. Grabe, ang gandang negosyo, di ba? Ang third way to earn ay ang loading business override. Bukod sa 10% income sa bawat maipapasok mo na service provider, ay bibigyan ka ng App Your Serbisyo ng up to 2% sa bawat load na mabebenta nila. Halimbawa, meron kang 10 service providers. Bawat isang araw ay nakakabenta ng 500 pesos worth ng load sa kanilang lugar. 10 times 500 ay meron kang accumulated load sales na 5,000 pesos. Sa loob ng isang buwan ay aabot ito ng 150,000 pesos accumulated load sales. Ang meron ka dito ay up to 2%. Sa 1%, 1,500 pesos additional income ang kikitain mo. At sa 2% naman ay 3,000 pesos. Grabe! Nagpasok ka lang ng service provider niyan, ha? Sobrang dali at ganda talaga ng App Your Serbisyo.
Ang fourth way to earn ay ang App Your Serbisyo Referral Program. Sa bawat friend mo na mare-refer mo maging isang neopreneur, ay bibigyan ka ng company ng 500 pesos na referral bonus. Sa 100 na ma-refer mo na naging neopreneur, ay kikita ka ng 50,000 pesos. But wait, there's more. Sa fifth way to earn, or sa second phase ng referral program, sa part na ito ay bibigyan ka pa ng App Your Serbisyo ng dagdag incentive. Kapag ikaw ay naka-refer ng 30 na pwede maging partner sa App Your Serbisyo, bilang isang neopreneur ay bibigyan ka namin ng food cart business. Ibibigay namin sa'yo ang Siomai Sarap o Shawarma Go franchise for free. Wala ka nang ibang ilalabas. Magre-refer ka lang. Gamit ang freebie business na ito, ay pwede ka kumita ng 20,000 pesos to 30,000 pesos monthly. Additional pa sa technology business mo. Sobrang ganda, di ba? Nag-refer ka lang, nagka-food business ka pa. Magkano naman ang puhunan para makapagsimula ka ng Up Your Serbisyo business? Kung ito ang tanong mo, makinig ka lang at sasabihin ko sa iyo. Para makapagsimula ka ng napakagandang negosyong ito, ang puhunan talaga ay nasa 350,000 pesos. Pero dahil nanonood ka ngayon ng videong ito, ay bibigyan kita ng 97% discount for only 10,888 na lang. Grabe! Ito pang maganda. Kung kukontakin mo ng mas mabilis ang business page o neopreneur na nagbigay sa'yo ng video na ito, ay bibigyan pa kita ng special discount. From 10,888, gagawin kong 2,500 na lang ang puhunan mo para makapagsimula ka kaagad. Reminder, hindi po ito para sa lahat. Para lang ito sa mga mabilis mag-inquire at makapag-set kaagad ng business meeting. Ano pang hinihintay mo? Makipag-unahan ka na sa daan-daang gustong magpa-reserve ng 2,500 slot. At sa Up Your Serbisyo, sigurado ang pag-asenso mo.